Uh, may gabi mga idol, no? Na ako diri karon sa highway mga idol, diri sa may atbang sa may Gaisano Grand. Ah, uh, nagpakuan ko idol. Paabot kog masakyan idol kay wala tayong masasakyan idol kasi naguguba yung motor ko idol, nasisira. Ito muna ako ngayon dito sa may gilid ng kalsada. Ah, uh, kung gusto niyo kayo mag-ano idol dito sa may Don's ah uh, Ibang's Ibang's Grill mga idol, oh, ayan. Masarap magpagkain dito mga idol. Sabi ng tao kanina masarap magpagkain daw dito, sabi nila. Kaso uh, hindi ako makakakain idol kasi wala tayong pera eh. Wala tayong pera idol. Antay muna ako ng sasakyan dito idol. Ang abang muna ng sasakyan. Pauli sa aming bahay dun sa may uh, ano, papuntang uh, layo pa idol, Davao City. Ayan idol ah. So magandang gabi sa lahat dyan. So may gabi sa tanan mga tao din sa Agusan del Sur, din sa may San Francisco mga idol, no. Salamat idol, ako kay pasalamat sa idol kay na monetize na akong mga video idol. Salamat po idol sa sa Facebook idol. Sa Facebook idol, salamat kay idol sa pag-monetize sa akong video. And most especially Mita. Uh, si Ma'am Mita, salamat kay mga idol, no. So solid mo pagka tanaw sa akong mga vlog idol. Salamat mga idol. God bless idol. Amping lang ta kanunay matag adlaw idol sa atong matag biyahe idol. Kay dili na tumatag na ang panahon idol. Ampo lang ta kanunay idol sa labaw makagahom atong Ginoo idol. Wala ang atong ampuan idol, so share idol. So God bless idol and God bless. Amping kanunay. I love you mga idol.